Hello guys, magandang araw po sa ating lahat. Ayan, nandito na naman again si Kub Kub. So, kakatapos ko lang maglaba guys, wala na tong arte-arte pa. Basta gusto ko lang itong i-update sa inyo na dahil sahuran na naman ni Facebook, natanggap ko na po yung sahod ni baby dun sa kanta niyang Habang Ako'y Nabubuhay. Yung nag-viral po guys at umabot siya ng seven thousand, seven million views sa Facebook. Um, ngayon, panoorin po natin yung pasasalamat niya sa atin. Dahil po, hindi ako makalabas dito, galing naman sa bank yung uh, sahod. So, transfer ko na lang siya via GCash at sinend ko, sinend ko na naman sa kanila through GCash na lang po. So, um, panoorin po natin sila sa, sa kanilang pasasalamat sa ating lahat. Sa lahat po ng nanood, maraming salamat. God bless. Sana marami pa tayong matutulungan. Um, yun lang sa ngayon. So, thank you so much. Panoorin na natin si baby guys.
Hello po! Magandang araw po sa inyong lahat at sa lahat po na nanonood ng video ni Baby. At sa lahat po ng sumuporta po sa kanya. Maraming maraming salamat po. At sa lahat po ng tumulong at nag-send po sa GCash, financially po, maraming salamat po. Malaking tulong na po yun para po sa kanya maintenance po. At sa iyo po, Ma'am Kub Kub, maraming maraming salamat din po sa iyo, Ma'am. Kasi natanggap na po namin yung sahod ni Baby. Maraming salamat po. Sana po marami ka pa pong matulungan, kagaya po namin. Diba, Baby, masaya ka po na natanggap mo na yung sahod mo?
Po.
Mm, sige, mag-thank you ka po sa kanila.
Thank you po.
Mm, thank you daw po sa inyong lahat. Masayang masaya po si Bibi. Ganyan lang po siya kasi masama yung pakiramdam niya. Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.